Ibinahagi ng Pilipino Star Ngayon noong taong 2019 na anti-Filipino ang desisyon ng CHED na tanggalin ang Panitikan at Filipino bilang mga asignatura sa kolehiyo. Ayon sa editoryal, ito ay pagpatay sa wikang Filipino. Marami pa ang hindi bihasa sa Filipino. Mawawalan din ng lugar ang mga guro sa mga nasabing asignatura, pati na rin ang mga kumukuha ng Filipino bilang kurso. Ayon kay Hernandez noong taong 2021, sa ngayon, hindi pa nanganganib ang wikang Filipino. Kahit hindi ito ituro sa mataas na antas ng edukasyon, maraming gumagamit nito. Dahil iginiit ng Korte Suprema na malaya pang magpatupad ng pagtuturo ng wikang sarili ang mga institusyon, maaaring magkaroon ng sari-sariling inisyatibang pangwika na naaayon sa kani-kanilang konteksto. Maaaring isama sa mga diskursong akademiko sa iba't ibang asignatura ang mga pananaliksik at panitikang isinulat sa Filipino at sa ibang mga katutubong wika sa Pilipinas. Dagdag pa rito, ayon kay Guillermo noong taong 2016, ang epektibong pagtuturo ng wikang Ingles at Filipino ay magaganap sa pamamagitan ng hiwalay na sabjek imbes na gamitin itong wikang panturo. Mainam na maglaan ng malaking pondo ang gobyerno at komunidad sa pagtuturo ng Ingles at Filipino bilang hiwalay na asignatura sa K-12 pa lamang.